Walang magawa sa buhay, oh. Ang mga sisiw nga malalaki na nagharap sa akin. Walang magawa sa buhay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito, di ba? <laughs> Ang inyong lingkod, Otrebron Style. O patuloy. Apat na malalaki ng sisiw naghintay sa akin kung bigyan ko sila ng mga pagkain. Naghintay. Oh. Di ba? O wala akong ibang magawa sa buhay. Ito lang. O bye-bye na. Bye-bye. God bless you.